Labis na nanlulumo ang isang supplier ng mangga matapos hindi kunin ng kanyang buyer ang tone-toneladang mangga ang inorder nito. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Ginang Daisy Eugenio Lugo, nabalewala ang pagod at hirap nila sa pagpitas at pagbiyahe sa mga mangga. Aniya, ibinyahe pa nila ang mga mangga mula Santo Tomas hanggang Tumauini, ngunit nang makarating roon ay hindi rin pala kukunin lahat ng buyer na mula sa Pangasinan. Naghintay pa umano ng ilang oras ang mga ito at nagpahiram pa ng karton sa buyer upang maisakay lamang sana ang mga mangga, ngunit sa huli ay sinabi ng bibili na hindi rin pala nila ito kukunin. Marami sa mga manggang ito ay nabubulok na ngayon at hindi na pwedeng ibenta pa, kaya't upang hindi naman masayang, pinili na lamang nila itong ipakain sa baka. Sa ngayon, nananawagan pa rin ito sa publiko kung sino man ang gustong bumili upang maibenta nila ito at kahit papaano ay mabawi ang gastos sa pamimitas at pagbabiyahe ng mangga. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!